Alam mo ba?
Bar exam ang isa sa pinakainaabangan taon-taon dahil ito raw ang pinakamahirap na exam sa buong Pilipinas. Hindi lang ito basta-bastang test dahil ang makapasa rito ay maituturing ng panalo sa buhay. Dahil sa dami ng sakripisyong kailangan bago maabot ang titulong attorney. Ang bar exam ay unang isinagawa sa bansa noong taong 1901. Ito ay makalipas lamang ilang taon pagkatapos maitatag ang Supreme Court sa ilalim ng panahong Amerikano. Ito ay bunga ng pagsasabatas ng Act No. 136 noong June 11, 1901 na lumikha sa Supreme Court of the Philippines at sa mga kaakibat nitong batas. Sa pamamagitan naman ng Act No. 190, isinabatas ang sistema ng pagsusulit para sa mga nagnanais maging abogado. Sa kauna-unahang bar exam na ginanap noong 1901, 13 examinees ang sumubok pero apat lamang ang pumasa. Dito pa lamang, kitang-kita na agad ang hirap ng bar exam sa unang sabak pa lang nito. Hindi basta-basta ang pagsusulit nito kahit noon pa man. Isang record naman ang hindi pa nahihigitan hanggang ngayon. Ang pinakamataas na nakuhang marka sa kasaysayan ng bar exam ay 96.7% na naitala ni retired Supreme Court Justice Florence Regalado noong 1954. Sa totoo lang, ang passing rate ng bar exam ay kadalasang nasa 25% hanggang 40% lang. Minsan nga, mas mababa pa. Kaya kung isa ka sa mga pumasa, maituturing mo na talaga itong isang major life achievement. Noong 2024, umabot sa 37.84% ang passing rate. Ito ay katumbas ng 3,962 na bagong abogado mula sa 10,419 na nag-exam. Ang pagsusulit na ito ay tinatawag din na rite of passage ng mga law graduates. Ang bar exam ay isinasagawa ng Supreme Court kada taon at dito nakapaloob ang iba't ibang batas na tinuturo sa loob ng 4 na taon ng law school. Kasama rito ang political law, civil law, criminal law at marami pang iba. Pero nananatili pa ring tanong sa ilan kung bakit nga ba sobrang hirap ng bar exam. Ang sagot, dahil hindi lamang ito usapin ng talino. Ang bar exam ay test of character, patience, and perseverance. Dito masusukat ang determinasyon ng isang aspiring lawyer. Ang diwa ng bar exam ay hindi lamang para magbigay ng lisensya, kundi para mamulat sa isang panibagong yugto sa buhay ng mga magiging tagapagtanggol ng batas. Saludo kami sa inyo, mga magigiting na tagapagtanggol ng batas at ng lipunan. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!